Iwanan mo magdamag doon tapos eh.
Magandang umaga po sa ating lahat. Ngayon po ay mangingisda po kami ngayong araw. Kasama natin yung mga tropa natin, si Kilog saka si Kahasang Adventure.
Shout out po. Adventure.
Yeah!
Hello.
<laughs> Ayun po, di bale, samahan niyo po kami sa adventure namin ngayon.
Pakita mo ulit ako.
<laughs> Ayan, paki- request ni Kahasang pakita daw siya ulit. <laughs> Ayan, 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 ayan na po siya. Naunahan na po ng hiya. Ayan. Ayun si Kagiliw. Nag, nagmamadali na si Kagiliw.
Kagiliw, hindi ka maubusan.
<laughs> Gigil na gigil na po.
<laughs>
<laughs> Gigil na gigil na yun.
Namimingwit po yan.
Sige po, samahan niyo po kami sa aming fishing adventure sa ngayon.
Yes.
Ayan. And dito na po kami sa ilog. At uh, kasama natin si Kilog. Siya po yung magbibideo sa ating
Oo. Iyon, no.
at ayan, kunin na natin tong ano, dala.
Tapos dalang, daling ko tong ano, Pops. Tong ano, lagayan mo.
Lagayan.
Galingan mo, Pops, ha.
<laughs>
<laughs> Yan, kasi po mga kamaster, kung sino makarami sa amin, tapos yung iba ay walang mahuli, ayos lang. Kasi pagsalo-salo lang naman po namin.
Pagsalo-saluhan namin mamaya.
Hmm. Oh, yeah. Yun, oh.
Ayun.
Grabe, ang itim. Dami ng pinagdaanan yung lambat na yan, Pops. <laughs>
<laughs> Ang dami ng pinagdaanan eh.
Oo. Parang ano, palitin na to, ah. Mukhang kailangan na nating magambagan, ah. <laughs>
<laughs> Ma- ma- mapapalitan natin yan.
Hmm. Dito ka muna, Pops. Dito ka muna dito. Baka lumayo ka agad sila. Kaya lang, kaya lang, against the light. Ayan, ayan. Pasensya na po mga master.
Parang ano, hindi naman yata, malabo yata yung tubig.
Malabo ba? Ano pala?
Hindi tayo kita niyan.
Mm-hmm. Yun o. Nag-iisa na po ni Master Ilocano.
Pero, ay, uh, subukan natin huga hagisan dito.
Mm-hmm. Try po namin dito yan. Ang daming mga isda, kaya lang hindi natin alam kung mapasuot yan. Sana mapasuot.
Parang walang isda.
Wala na yan, Paps. <laughs> Tiwala lang. <laughs> Iyon, oh. Oo, ah. Grabe, tinatangay si Master.
<laughs> Meron kaya?
Paps, galingan mo. Diyan nakasalala yung pang ano natin, pang-almusal. <laughs>
Uy, sumabit.
Meron, Paps, sumabit. Oh. Ayan.
Wala, walang laman.
Wala. Ayun, oh, meron, Paps.
<laughs> Ano to?
May isa. Ano? Ano?
Puro labas siguro lahat ng ano to, isda. Wala pa rin.
Ano siguro? Ganyan talaga. Ayun, oh, nagtatalunan doon, oh.
Subukan kaya natin hagis.
Kaya lang nasa gitna, no. Grabe, ang sarap pakinggan ng ano. Tunog ng karayan, no.
Oo.
Ba't nga ba dinala ko to?
Dito ka na lang, Paps.
Ha?
Uy! Malalim pala.
<laughs> Saan ba ako? Saan ba?
Dito ka mag-agis.
Teka, teka lang pagka. Iyo. Kinangay na. Tingnan natin. Ayan po. Grabe, napakarami nagpi-fishing. Grabe, buhay si Kamaster dito, ah. <laughs> Uy, meron. Merong bato.
Uy, may bato na naman eh. Malalim, Paps. Diyan ka na lang.
Sige, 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 Paps. Okay lang. Ayan po. Maraming bato. Kaya ba?
Wala. Sabit.
Yan, ganito po dito. Hindi talaga palagi swerte sa fishing.
Wala! Walang isda.
Hindi na alam ni Master ko anong <laughs> unahin niya. Sige.
Eh, saan ko ba?
Ikaw ba dito po? Kung ano. Ayun na po, mga katro, mga kamaster. Inabol na, inabol na ni. Ina. Wow! <laughs> Hinabol na po ni Master Ilocano.
Ano, may mandali.
Meron kaya? Ayun, meron, Paps.
Ayun, meron.
Oh.
Meron nga.
Ayos! <laughs> Nada, uy, ang laki!
Ayun!
Malaki na, Paps, ay ano?
Yun! Ano yan?
Yun, anong isda yan? Wow!
Wow!
Oo.
Oh, silver.
Silver carp. <laughs> Ayos po.
Silver na.
Wow! Nakadali. Ganun lang pala ang diskarte, Paps, ah.
Nakadali. Ganun lang pala yun.
Nadali mo na.
Yan, nakikipaghabulan na po kami dito sa mga isda. Gawa nga.
Ayaw nila ng ano, ng
Yung simpleng ano, gusto nila may thrill, yung hype.
Ang ihaw yan. Aprito.
Ayos oh.
ano, kunin natin?
Prito natin yan.
Oo.
Sige.
Panalo pa sa nadali mo yung ganyan ah. Oo.
Ayan.
Wow naman.
Quality.
Quality oh. Ayaw pang iligay ilig. <laughs> Lapit ni Kelogs yung lagayan eh. Kulit eh. <laughs>
Oh, sa gitna, oh.
Sige na.
Meron lang pala oh.
Sige. Puro uh, habulin natin yan.
Oo, oh, makakapaghabulan tayo. <laughs> Ayan po, ganong diskarte lang pala. May natutunan tayo kay Master Ilocano po. Mga patago-tago. Ayun oh. Ayun po. Yun na, yun na. Yun na. Maagis na. Uy! <laughs>
Hindi ko tuloy may hag.
Hindi maagis na ano. Yun.
Ano kaya?
Pero kaya. Yan, maagos na po dito. Maagos talaga.
Magos.
Ayun oh, meron oh.
Ayun!
Oh.
Ganyan ulit.
Ay, dalawa.
Dalawa.
Wow.
Ay, ayos.
<laughs>
Nasa tabi lang pala sila.
Puro ganito no.
Oo.
Ayaw yun ano. Gusto dahan-dahan.
Ayan oh, puro ganyan oh. Oh.
Oh.
Ano?
Silver carp.
Ang galing, silver carp.
Ang sarap niya, no?
Ayun po ba talaga ano dito? Silver carp po ba yun? Yan. Pa-I D po kung anong tawag niyo po sa inyo niyan.
Basta ano, basta ang alam namin silver.
Silver carp.
Oo.
<laughs> Kulay silver po kasi.
Ano sa amin to?
Ano yung Paps? Ito may suggestion si Ka.
Ano yan? Ano?
Sa amin, ang tawag po sa amin ito ay silver carp.
<laughs> Ba't ganun tawag sa inyo? Sa amin, silver carp.
Silver carp din.
<laughs>
Parehas. Kita mo kaya, master, no?
Ayos yun. Hmm? Itsa mo na malakas. Kaya mo ba?
Sige. I will do my best.
Yun oh.
Uyo. Hindi ka nabubulol dun sa ano ah, English ah.
<laughs> Magaling mag-English yung mga to po.
Pag English.
Mahirap kalaban dito.
Kalaban mo.
Wala tayong practice sa English.
Hindi na ako bulol sa English, pero pag Tagalog, bulol.
<laughs> Yun. Set up lang po uli.
I give all the best I can give.
<laughs> Ang dami nagpi-fishing din dun, Pops, oh.
Kami fishing?
Ang dami mga ano.
Sa baba. Kalat na
Tapos pati dun.
Ano ngayon eh?
Ha?
Nangingisda.
Ay.
Ha?
Kalat.
Kalat nga. Kalat ng mga walang O T.
Mga hanggang ano mo, baywang.
Ang Pops, tayo na po.
Andyan yung malalaki.
Ayun na mga master. Sinuong na ang napakalakas na alon. Nanggigil na.
Ito po. Yun.
Naanod na ang ating dala.
Meron, meron, meron. Oh, yan laki. Oh, <laughs> ang laki. Wow.
<laughs>
Ilan, ilan, ilan.
Diba?
Nakadali, oh.
Nadali kahit malakas ang agos.
Oh, ayos.
Malalaki nga dito sa gano'n.
Malaki, oh.
Agos.
Ayan. Malalaki dito sa gitna kahit malakas ang alon.
Oo. Anod agad yung ano natin, dala.
Dala. Dito kasi sa mababaw, mga maliliit lang pala. Oh.
Buti na lang natutunan natin kayon kay Master Kahasang.
Iyon, oh. Sa gitna pala.
<laughs> Sa gitna pala ang malalaki.
<laughs> So bagay, pag, pag yung maliliit gumitna, malulunod po eh.
<laughs>
Mga isda eh. Kaya malalaki sa gitna eh. Ang ganda ng tsura, oh.
Kaya nga.
Ulo, bangus, tapos yung katawan, karpa. Hybrid to.
Hy
Crossbreed ng bangus na karpa po.
hybrid.
Ang ganda.
Hybrid.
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 Uy. Wow naman.
Oh, tatalunan, no? Wow!
Anong masarap ba na luto nyo dyan, Pops?
Ito masarap. Eh si eh, Kahasang.
Anong ginagawa nyo luto dyan?
Ang nakakaalam din.
Oh. Usually, nung nasa New Zealand ako eh, ano, ano kasi,
Eh, actually na naman.
<laughs>
<laughs>
nag-ano lang yan eh, prito, masarap prito.
Oo. Ayo.
Tsaka hindi siya lumalaban.
Malaman po kasi.
Mm.
Mabait.
Mabait no, nagpapahuli talaga.
Oo, jackpot ka na, master.
Oo, oh, dapat na talaga naman panalo.
Panalo na. Panalo na. Pwede na tayong ano.
Luto. Luto na ba tayo?
Oo. Magluto na kayo.
Luto na tayo.
Hmm.
Ihagis pa, dagdagan mo.
Pops, paano mo?
Dadagdagan natin yan.
Kunin ko lang yung ano ko.
Dapat kailangan mabigat yung ano, pambigat dyan.
Pamato. Lagyan, lagyan mo kayong bato, yun oh.
Pamato. Pwede kaya yan.
Oo. Doon tayo sa may kay Kuya Bong doon. Tara.
Oo ba?
Off mo muna kaya.
Huwag na. Huwag na.
Lipat tayo doon sa Matining. Maagos po kasi dito. Ano, nadadala yung ating dala.
Na ano po siya, yung hindi po makahagis ng ayos.
Tuma
Ito, dyan oh. Requested by. Yan. Yan. Oo, oo. Uy, sumalunga.
<laughs> Umaakyat na.
Sumalunga, sabi na sa'yo eh.
Umaakyat. Uy, natalo.
Uy, uy, tumalon. Nakawala.
Wala, tumalon eh.
Nakawala.
Butas.
Di, diyan ka na mag-set up. Sayang. May butas na po kasi mga lambat.
Baka naman.
Walang tilapia, ano?
Wala, puro ganyan.
Sayang. Ano, meron ulit.
Wala akong huli. Wala, wala.
Pwersahan na ito. Pwersahan na po ito. Ayun! Wow! Bukang buka. <laughs> Napagod na. Yan po ang mga walang almusal, master. <laughs> Dito po.
Sumabit na naman.
Dito po nakasalalay yung aming pangalmusal, mga master. <laughs> Iyon, meron kaya? Oh. Set up, set up. Kahit maalon siya, meron pa rin, ano? Kahit maagos.
Oh.
Sipag lang talaga po dito, mga master.
Sipag sa paghagis.
Paghagis, pag set up ng lambat.
Kasi hindi bawat hagis may laman.
Oh. Talagang swertihan din ba?
Tiyagaan.
Tiyagaan. Yun. <coughs>
Sumasabi.
Dami kasing bato eh. Buti na lang, hindi siya ganong kalalim, no?
Oo.
Hanggang hips lang. So.
Nakakawala tuloy yung ano, nahuhuli niya.
Oo, nakaangat sa bato yung ano, tingga.
Uy, uy! Ano yun?
<laughs> Ha? Ayun na. Ang laki niyan, Babs. Ang laki. Kinapitan na ng lumot. <laughs>
Nakakawala!
Kakawala sila. Dahil sa mga bato.
Lalaki ng bato. Malaki yung bato dito.
Hmm. Dito. Doon tayo kaya. Saan ba?
Doon sa ano?
<laughs> Saan ba? <laughs> Hmm.
Paglagpas doon, no? Punta tayo doon.
Tara, tara. Doon po. Punta kami doon. Yan, ikot-ikutin lang namin dito. Balik-balik lang kami kasi pabalik-balik lang din ang mga isda dito. Yan.
Huling hagis na po natin ito. At tayo ay nanghihina na sa uh, kagutuman.
<laughs> Kagutom. Kawawang kawawa tayo. <laughs> Yun!
Yun.
Wow! Grabe, nanghina na si Master Ilocano po. Yan.
Sumabit pa.
Sumabit pa. Bali mo, yan na yung jackpot mo, Paps. Baka yan na yung jackpot mo. Ah, kaya, ha? Meron nga.
Wala.
Merong tubig.
<laughs> Mayroon tubig. Sige, yun, di bali si Tropang Kilogs naman yung ano, maghahagis.
Yeah. Babae.
Dadagdagan niya po yung ating huli.
Yes po.
Yes po.
Yun, pakita natin.
Update na lang po yung mukbang namin mamaya. Ito na po yung ating na huli ngayon.
Brad Pitt.
Yan na po yung huli.
Yan.
Ah,
Ayan.
Tug, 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 tug.
Naka apat po tayo.
Uy! Apat.
Ayan o.
Wow!
Ayun.
Panalo, panalo.
<laughs> Panalo.
Ayos.
Yan, dagdagan natin yan.
Yun, dagdagan ni Tropang Kilogs.
Dagdagan po ni tropa.
Yeah.
Yes. Yes.
Yeah. Ihulog ko na yan ha mga master.
Yan o. Hulog na. Naku, nahulog na.
Yan.
Ano mamaya?
Magkaiba agad. Isang karpa isang tilapia.
Tingnan natin ng
Ah, grabe, nasaktan yung tilapia. Napahinga. Dagdagi, dagdagi. Para J J pa talaga.
ito ha?
Sariwa, sariwa, mga giliw.
Hmm.
Yung ulo kaya kuya kasya pa? Yung maliit na ulo ng tilapia.
Kaya?
Oo.
Hmm, may maliit.
Kagiliw, inubo na. Kagiliw. Giliw. Yun, dami.
Yan. May sarap po yan mamaya.
Ay!
Ako mag-umpisa.
Wala, naku po. Hindi na pala naka-play yung ating.
Oh, ang daming kanin, oh.
Quality.
Dali, unahin natin. Huwag muna tayong kanin.
Ano ito?
Patis na may ano. Gutom na, gutom na. Paps ba na?
Kagiliw naman, hindi magdadasal.
Eh, no.
Okay na.
Pag ako nagpe-pray kasi ano, mga thirty minutes, eh, thirty minutes pa tayo kakain.
Yun. Ayun po mga kababayan, katropa, kagiliw, mga master and kahasa. Uh, kain na po tayo. Bago tayo kumain, pray muna natin yung ating food. Ama namin sa langit, kami po ay nagpapasalamat sa oras na ito, sa aming pagsalo-salo, at salamat din po sa araw na ito, sa mga biyaya na aming natanggap, sa mga isda na aming nahuli, at salamat din po Ama sa pagkain na nakahain sa aming harapan, naway magbigay po ng kalakasan sa aming pangatawan, at hiling po namin na i-bless niyo po kami, ang aming family, gayon din ang aming mga viewers. Ito po ay aming dalangin, pinasasalamatan sa pangalan ni Jesucristo. Amen.
Amen.
Kain na. Oh.
Kain po, kain.
One, two, three, cheers! Ang ating ritual.
Yeah.
<laughs> Cheers na ritual. Banat na nga.
Ano ba?
Mmm, sarap.
Napalublob naman giliw, no?
Banat na.
Tikman po natin tong karpa, yung matagal na pong nire-request ng mga viewers natin.
Nga.
Matinik ah. Ang bangos.
Sarap. Ano lasa? Eh, dyan naman siya.
Sarap pala.
Masarap.
Ayos din yan.
Tikman ko rin.
Sarap.
Tikman natin yan. Ayan, ito na lang ako.
Yung ano niya, yung
Walang tikim, kay Lord.
Hmm?
Ito natin ang kaya Pap.
sarap.
Kahit po.
Sarap.
Oo, sarap nga eh.
Kaya na, Pap.
Eh.
<laughs> Ginagawa.
Mayos, mayos.
Mayos.
Mm.
<laughs> Sarap.
Perfect.
Salamat po sa nagluto. Kagiliw. Yes, sir.
Si Kagiliw.
Sarap nito.
Suportahan niyo po ang kanilang mga channel. Si Master Ilocano Adventure at si Kagiliw T V po.
Oh, yes po. Kain po tayo.
Hmm, sarap.
Ayos. May sili pa.
Sarap pala eh.
Malasa.
Ano siguro ito yung gata? Pipirtuin tas gagataan.
Hmm, sarap nun.
Hmm. Yun ang magandang luto siguro.
Mamantika ang balat.
Hmm.
Hmm.
Mataba.
Parang bangus, ang daming tinik.
Dahil tinik no.
Matinik ba siya?
Hmm, hindi sa may batok.
Hmm.
Pero ano,
Solid.
solid. Yung blessing po dahil naka <coughs> abot po kami dito sa panim, ah, sa bagong spot. Na ngayon lang din po kami nag-fishing dito. Ni Master Ilocano Kagiliw. Kasi la tropa yata. Dati no.
Hmm. Iba pa itsura nito dati.
Iba no. Nag-iba po yung tsura.
Hmm.
Yung ano, place.
Hindi dito, ang dami talaga dito mga tilapia mama, malalaki.
Hmm. Mula nung bumaha ng malaki.
Hmm. Wala na. Halos di na nga kami kung mag nagkakanin ni Papa rin. Tilapia na lang namin dati. Ang dami.
Hmm?
Hmm. Ang lalaki lang.
Dami rin po kasi nagpi-fishing kanina. Mga Thailand ang karamihan.
Thailander.
Thailander, Taiko.
Sari-sari, no?
Hmm.
Pero marami talaga tayo dito.
Hindi.
Tay.
Mamaya tayo ko.
Hinahuli lang naman po namin, eh, panjamming-jamming po namin. Kumbaga, pampalipas lang po ng oras dito sa sa place na gusto namin.
Hmm.
Doon sa mga, ang tawag doon, unwind.
Ayun.
Ay, basta Tagalog. <laughs>
Pang-relax natin. Pang-relax lang natin. Pero kung pamigay po ang huli namin, ayan.
Doon po kami pwesto sa marami.
Hmm.
Gusto rin po namin maranasan yung ibang place naman. Mm.
Saka wala nagre-request ngayon ng isda.
Mm.
Natuto na yung mga binibigyan namin dati.
Mm, natuto na mga isda.
Natuto na sila mag-fishing din.
Sa dami naman ng isda dito, no?
Hmm.
Sarap din kasi libangan.
Yummy. Mm.
Ano lang, sige po.
Yan pa yung patis mo, yung nakalagay sa ano? Sadya mo ba iniwan doon?
Ha?
Sadya mo iniwan?
Hmm.
Kain po, kain.
Masarap yan pag may suka.
Oo.
Oh, so,
Ay, hindi ko nadala yung suka.
Hmm.
Hindi ko nadala.
suka ko rin, hindi ko na nadala eh.
Kala ko dyan nakalagay, nag, ano nga pala ako. Nagpaksiw nga pala ako nakaraan. Pasensya na po sa huni ng kuliglig. Nakaka-relax po. <laughs>
Kaya hindi rin ako makatulog kanina eh.
Hmm, hindi lang bumilip eh. Ang ingay.
Lalo na yung ano, yung yung ano dito, yung squirrel, yung maingay.
Um, yun talaga, maingay yun eh. Di ba nga doon sa may baliti?
<laughs> Doon sa may balit. Habulan sa kayong ibon eh.
Hmm.
<laughs> Tinatarget ng ibon, di mabulabol. Tinadagit. Falcon yata yun.
Lalaruin lang sa ron. Teritoryo ng squirrel yung baba eh.
Oo. Yummy.
Grabe. Masarap. Mm, sarap.
Inat eh, ang tilapia sa kurit ko.
<laughs>
Inat ang tilapia.
Inat.
Nung ako'y nangangawil sa Taal Lake, nakasama ko mga taga-Tanauan, Batangas.
Mm.
First time ko makasama. Di nakahuli ako ng napakalapad.
Oh.
Sabi, ah, ah, utoy, malalim ang kurit niyan.
Mm.
Yung pala pag piniritaw, malalim nga naman ang kurit.
Mm, malalim ang tuknat. Shout out po sa mga taga Batangas.
Ang mga taga-Tanauan ko nakasama dati sa Kawilan.
Shout out.
Oh, yun. Kaya mag-comment.
Nakalimutan ko lang pangalan ng aming bangkero, pero anong pa? Niisip ko lang pangalan ng bangkero namin sa Taal eh.
Mag-comment lang po kayo kung taga saan po kayo. Kung saan umabot yung video natin ngayong araw.
So yun oh.
<laughs> Salamat po sa pagsama sa sa aming libangan na may pakinabang.
Kuman nga natin ito.
Hmm.
Mm-hmm.
Hmm.
Ayan.
Tumalon yata.
Ayan.
Squirrel.
Squirrel.
Nababa dyan yun eh.
Water jug.
Ay, tumalon na rin. Ayun yung lasa po ng karpa ay masarap naman, masarap po siya.
Hindi man malansa?
Hindi po siya yung sasabihin na malansa.
Mm. Hindi.
Kaso nga lang po, sa totoong ano lang, medyo marami po siyang tinik dito sa may batok. Kaya po maliliit.
Mm.
Parang bangus.
Parang ano siya yung bangus na, yung maliliit po yung kanyang tinik dito sa batok. Nandito po, kaya yung iba siguro, kaya hindi niluluto. Ayaw nila mag ano, yung maglamas-lamas ba.
Magtinik, no?
Hmm.
Pinakamatinik ko na nadali ano, bidbid, tsaka yung ikat.
Oo.
Oo, yun.
Igat dagat, no?
Mm.
Pero the best po ang lasa niya.
Malasa parang isda.
Hmm.
Yung nag-uwi si Luis nung tayo nangangawil nung una.
Oh. <laughs> Yung igat.
Ah, ah, kakaw.
Pero the best pa rin talaga tilapia.
Dadangalot eh ano, tinik.
<laughs>
Ayos.
Ayos, Kuya Carlo.
Pero sabi naman nila kaya yung hinuhuli si Sensi, hindi naman.
Ha?
Hindi man daw matinik yung hinuhuli ni Lakay.
Hindi. Iba yun, iba yung nahuli.
Igat. Yung igat.
Mm.
Hmm, hindi. Parang, ano, parang may lahing ilog.
Napakadami.
Marami kasing species yung igat eh.
Yung?
Ayun.
Maganda yung sa igat ilog.
Actually kasi nung nasa science ako, science class, pinag-aaralan namin yung ano, yung ganyan.
No.
Palos. <laughs>
Palos. Ang bansag nga sa amin, palos eh.
Hmm.
Kasi nga, yung apelyido namin, apelyido ng nanay ko, Palustre.
Oh.
Oo. Kaya, yan, mga palos. Ano, mga palos, kakain ho ang mga palos.
Palos yun.
Palustre.
Napakataba rin yung ano, mga igat sa ilog. Ah.
Mm.
May mga igat na dilaw.
Uh, yung, oo, yun, no, yung palos talaga yun.
Yun ang the best talaga.
Hanggang pitong ki pitong kilo ang nahuhuli namin sa
Mahigpit ng pagkakataba.
Sarap nun.
papahulad.
Tunay yan, tunay.
Hmm, tunay. Kikita mo yung yung ulo niya ay parang ulo ng bilot. Alam mo yung bilot?
Hmm.
Yung tuta na maliit. <laughs> Kita mo na ganyan-ganyan, no? <laughs>
Kita nyo ah. Mag-comment ho kayo kung yung nagyayabang si Kahasang ha.
Tunay ho, shoutout po doon sa nakahuli ng palos sa bilog, ah, sa bilog-bilog ba? Ay, sa ano?
Bilo-bilo.
Tanawan.
Buayahan. Shoutout po doon sa nakahuli ng palos sa Buayahan, pitong kilo. Hindi ko natandaan yun. Ano pa ako noon eh.
Bata ka pa. Batang isip.
Nagtatrabaho, ah, nagtatrabaho. Nag-aaral ako ng elementary noon. Pitong kilo, talagang lalaki ng gayat ng karne.
Grabe pala yung tinik, no?
Sarap nung
Grabe yung tinik pala.
ginataan.
Hmm. Yung buayahan kasi sa amin, kawayanan yun, tapos napakalalim.
Hmm.
Tapos napakaraming isda. Walang makaano doon kasi nga dati daw may buhaya doon kaya tinawag ng buhaya.
Kaya ayun. See you next vlog po.
Ang hirap nung hulihin, no?
<laughs> Na ano sa ano?
Nakikipaghatakan yung palo.
Ang pain may palaka. Tapos malaki yung biwas mo.
Mm.
Iwanan mo magdamag doon. Tapos eh, yung palaka ay nagalaw-galaw. Kailangan yung, yung ano, hindi nakalubog.
Dalag yun ah.
Kumukulabsaw lang.
Nasa babaw laang.
Pangdalag din yun, di ba ganong style?
Hmm, dalag. Palos yung dumali. Ah, laki.
Sarap.
Nakaganyan-ganyan sa ilalim yung ulo.
Masarap yun. Sarap yung palos. Lalo mga kiluin lang.
Paborito ko yun, palos eh. Yun, sa muli mga kahasang. Ah, tapos na po kami kumain. Tapos na kayo.
Tapos na ako.
Thank you very much po sa pagsama sa amin.
Maraming salamat po again and again. See you po sa ating susunod na video.
Mm, sal- Salamat po kay Kuya Bong, kay Tropang Kilog at saka kay Master Ilocano. Yun. Thank you, thank you po.
Sese po. Sese.
See you next vlog po tayo.
Ay.